So, what's up? Mga kaunlad. Ayan, ah, <laughs> parang, ayan. So, nandito kami ngayon sa may hanging bridge. Ayan. Sige po. Ayan. Picture daw. Sige, sige. Picture daw. Ayan. Tingin na. Ayan. So, kaya natin. Sama ko po. Kasama ko ngayon Sister Cathy, Sister Gigi, Sister Ann, at yung mama ko. Ayan, alright.
Kaya namin to, Kaya ba natin?
So, <laughs> mapapagtagumpayan natin tong hanging bridge na to. Bahala na, bahala na pag di kayanin. <laughs> Sabi nga, di ba? We walk by faith, not by sight. Yeah. Talagang ano, hindi po nakakakaba. Hindi po, hindi nakakakaba. Ha? Takot sila. Bahala sila sa buhay. Bahala sila sa buhay nila. Ah! Woohoo! Yun, oh. Oh! Kinakaya-kaya tayo ng bridge, oh. Hey! Oh! Balanse pa. Oh! Wait, wait, wait. Ayan, kaya natin to. <laughs> Tiwala lang. <laughs> Yuhu!
Gago, ang dami ng tao, sabay-sabay.
Woo!
Tigap, tigap!
Malapit na tayo. Ah! <laughs> Ayan. So, successful. Nakatawid tayo sa hanging bridge. So, ngayon, hindi ko na alam kung nasaan ako. <laughs> Sige, dito na ako muna. What's up mga kaunlada? Dito ako ngayon sa Indang, Cavite. So, ayan, ayusin ko muna yung tripod ko. So, for today's daily vlog, ayan, nandito ako sa may resort. Sama ko ngayon mama ko. Eh, nakatalikod, nagvi-video rin. And uh, for another vlog, uh, for uh, another chance, ano, nasuot ko muli itong ano ko, uh, rash guard. Ayan, yung uh, swimming attire ko. So, ayan, tatry ko lumangoy ulit. Ayan, for today's episode. Bibihira ito. Iba pala pag ano, ka-ministry mo, uh, ka-churchmate mo nagyaya for outing. Walang drawing-drawing. Talagang, minsan kung ano hindi pa talaga gaano pinagplanuhan ng matagal. Nako, <laughs> talagang yun pa talaga yung ano, natutuloy. Last Wednesday, pinagplanuhan lang to, itong, uh, itong outing, no? Itong swimming ngayong araw. So, I'm grateful. Nagkaroon ako ng time ngayon para makapag-enjoy, makapag-relax, no? For today's episode. So, ayan, napaka-risky nito ginagawa ko kasi ano eh, camera ito eh, ng cellphone ko. So, mamaya na siguro ako magpapakuha ng ano, ng habang lumalangoy ako. Makikita nyo sa ano, stories, ah, sa shorts ko, YouTube shorts ko, kung gaano ako ka <laughs> galing lumangoy. Hindi, joke lang. Basic lang talaga alam ko. Di ko pa ano, di ko pa kayang lumutang sa ano, pool. So ayan. Hmm, ano ba yan for today's episode natin na topic? Ah, enjoy life. Yan, enjoy life. Pag may pagkakataon ka, wag naman sobra-sobrang pag-enjoy, ano? Pag may pagkakataon ka makapag-enjoy, enjoy life. Yun. At uh, enjoy yung buhay, samantalahin yung mga pagkakataon katulad nito. Katulad dito na nakakapag-vlog ako, kahit may dumaraan maraming tao, wala, wala na akong pake, 'di ba? Sa may tumitingin man sa akin. Basta mahalaga sa akin, ayan, nakakapag-vlog ako ngayon, wala na, yun na talaga. Although, it's quite embarrassing, but sinasanay natin yung sarili natin eh, na makapag-vlog, mag-gain, no? Makalabas sa comfort zone natin, kahit na napaka-awkward, no? Kahit maraming dumaraan na tao at actually ako, no, aminin ko mga kaunlad, ginawin talaga ako. Ngayon pa nga lang giniginaw na ako eh. Hindi ko ina-expect talagang giginawin talaga ako ulit ngayon. Ngayon napakainit na panahon ay talagang, ay, hindi ko alam kung kailan ko ma-upload ito, itong vlog na to. Siguro mamaya, baka mamaya pag uwi ko dahil walang signal dito sa Indang. May mga kinokontak ako, hindi ko makontak, wala talagang signal. Ay, napakahirap ng signal pala rito. Well, siguro kasi probinsya, walang, alam nyo na, mga poste, no? Kable. So, ayan. Uh, nag-enjoy kami for today's episode. And siguro hanggang dito muna yung videos ko, no? Uh, enjoy life and samantalin yung pagkakataon para makapag-enjoy ka. Thank you for watching this video. That's three minutes. Bye-bye.